Suabe na to, suabe na.
130. Ha?
Pan-live mo tayo, pan-live.
Kiragar, di. Isaran tampol, wadya Jericho ay, wadya kay, di the flash.
Ginawang kakanan.
Ano pa, tay?
Half tray na Ay, may half tray na itlog.
itlog. Sige, tay, marami.
Nandito na, ay, tay.
Kakarating lang.
May large po tayo. May
Half tray. May
malalaki na, yung malaki na po.
12, may half tray na 12.
12. Yung tig 12. Na isang piraso.
Pigara may half tray na kina, yung ha?
15. 15 po.
20.
15 pesos. Ay, 15. <laughs> 15 piraso, yung half.
15.
Pieces.
O, ito mo na 15. Magkano yon?
Pero saan po ba? May extra small. May May 110.
110. kalahati. 120.
120. One.
Ano yung 120? Anong size?
Small to, sir. Ganito.
Ah, malaki-laki.
Malaki.
Oo, medyo okay na to kaysa dito.
Ito tayo.
120, bali size isa.
Siyete.
Ah, yung kalahati.
15 pieces yun, kalahati.
15.
Oo.
Magkano yon?
120.
120.
Dito tayo, mas maganda yun.
Oh, sige tayo.
Andyan na lahat. Andyan na lahat.
Opo, pang sopas. Ano pa po ba kailangan? Itlog.
Oh, ngayon, nabili ko lahat dito ang listahan ko. Anong lulutuin ko?
Sopas.
Ang galing mo. Ang galing.
Knorr cubes.
Paminta.
Paminta. Magic Sarap.
Gusto ko sa paminta yung durog na durog.
Ah, yung powder.
Kahit na maliit lang.
Ito, ito, powder.
Ah, sandali lang. Ilagay mo rito, ilagay mo rito. Naka-vlog kayo.
Powder, powder.
Papupunta sa Canada yung ano.
Eh, ilagay mo dyan, ilagay mo dyan. Yan, yan.
Powder, powder. Ay,
So, andyan dyan na lahat? Sigurado ka?
Ito pa, ito, ini, wala pa. Kalamansi.
Ah, mayroon akong kalamansi sa bahay.
Okay na tayo, 4:30. Sarap ang iluluto niyo tayo.
Ito lang po.
Good morning, Pogi. Good morning, Pogi.
Good morning, sir.
Good morning din.
Good morning.
Oh, bibili ako ng ano, ng manok. Iyan ba yung napili mo?
Ito na.
Okay, so ganito gawin mo. Ihiwalay mo yung hita, hita, biyakin mo rito, that's it. Kabila, hita, hita, and then biyakin mo sa gitna, hiwalay yung dibdib, hiwalay yung ribs niya.
Backbone.
Okay, oh, sige, oh, sige.
Pito pa sa ano?
Oh, tapos. Magkano yon?
270 na lang po.
270. Okay, 1 kilo't kalahati. Okay. So, ito na yung pinamalengke kanina. So, ready na lahat. Na i-prepare na yung mga ingredients. Ito po, mayroon tayong chicken na manok. Chicken na manok. Mayroon tayong macaroni. Ayan ang mga ingredients: carrot, sibuyas, bawang. Mayroon tayong evap na dalawa. Ayan. Itlog, hotdog, mantika, asin, cabbage, spring onion. Ayan, ginigisa na yung bawang. Tapos ng bawang, sibuyas. Kung sino yung isa sa chief cook nung birthday ng mamang niya, siya na naman ang chief cook ngayon. Yan, ang aking pamangkin na si Shane. Tapos, ito naman ang another chief cook. Yan, oh. Yan.
Alalay ng chief cook.
Hindi lang chief cook yung mga yan. Marami silang nagagawa araw-araw dito sa bahay. So, ayan.
Marami yan talent sa Tipape.
Busy lagi ang kusina sa kubo. Ang kusina sa likod ng bahay. Ngayon, nailagay na niya yung chicken ang nailagay na. At niluluto sa panggatong. Ayan, sa kahoy. At andito lang po tayo sa tabi ng bahay kubo. Ang halaman dito ay sari-sari. So, ayan. Dito lang kami sa likod ng bahay. Ayan. Ang kadugtong ay bahay kubo. And then, nilagay na niya yung carrots.
Konti lang po muna.
Ay. Ano lang pala yung naiwan na sibuyas.
Akala ko ba tayo naglaba kayo?
Naglalaba sana eh, nag-brown out. Mamaya, pagkatapos dito maluto, maglalaba na kami. Pag ano na.
Maganda kasi talaga ito dito. Yung iba kasi naglalagay niyan.
Kasi lang gumawa,
Yung nilaga.
Nahuli ako ng pagkuha ng video na ilagay na yung macaroni. Ang hina ng video man. Ito pa ang natitirang ingredients. Nalagyan na rin ng asin nga pala.
Pinakuluan na namin.
Pagkatapos, tutubigan. Ayan.
Isa pa? Okay, kulang pa pa.
Kulang pa yan tubig na yan.
Oo. Ito, lagyan mo muna kasi matutuyo yan.
Ayan, pangalawang tubig.
Margarine.
Margarine.
Lagay ko na ba?
Grabe. Kailangan kasi hot cook.
Oh, ilagyan uli ng margarine para maubos na. Bali, kasi yung kanina leftover lang yun sa pagpapalaman. So bali isang cup na margarine ang total na gagamitin.
Hindi maano.
Evaporada. Isa pa.
Onion.
Spring onion. And the next is yung hard-boiled egg.
Sausage.
And then may kasamang ano yan? Hotdog?
Sausage.
Sausage?
Opo.
Hotdog?
Opo.
Okay, hotdog. Ang last one, ito, maya-maya pa ito, yung cabbage.
Cabbage.
So ayan, ilalagay na pala. So almost done.